Sa pagkatalo nga po, mga ka-One Stories, ng Oklahoma City Thunder kahapon sa Game 3, nabaon na nga sila sa 1-2 kung saan nasa delikadong sitwasyon ang kupunan. In fact, kapag natalo pa sila next game, mas liliit ang chance ang makuha nila ang kampeonato dahil mababaon nga sila sa 1-3 bago pa bumalik sa Thunder ang home court. Pero hindi na naman agad tinanggap ng superstar na si Shai Gilgeous-Alexander ang pagkatalo matapos itong magreklamo. Well, ayon sa naging pahayag ni SGA, pababa nga ng pababa ang nakukuha niyang free throw attempts bawat game. Sa katunayan, umabot na lamang sa 6 free throws ang nakuha nito sa Game 3 na rason bakit natalo sila. Pumabor rin naman ang mga tawagan ng mga referee sa Indiana, kaya hiling nga ni SGA ayusin naman ang mga kanilang officiating upang mas gumanda ang bakbakan pagdating sa Game 4 ng NBA Finals. Samantala, kahit man may kakayahan ng Los Angeles Lakers na panatilihin at bigyan muli ng bagong kontrata ang kanilang big man na si Jaxson Hayes, hindi na rin naman ito gagawin since gagamitin na lamang nila ang kanyang maiiwang pwesto sa bagong sentro sa loob ng free agency. Alam na rin naman ng team maraming mga magagaling na big man na magiging available sa free agency na pwede nilang papirmahin kagaya ni na Myles Turner, Day'Ron Sharpe, Brook Lopez at si Clint Capela. Pero sa mga nabanggit ng unrestricted free agent nga na si Clint Capela pa rin ang pinaka-priority kunin dahil aabot lamang sa $5 million ang kontrata, which is afford na makuha ng Lakers ngayong off-season, kaya hindi na nga kayo dapat pang magtaka kung siya ang kunin ni Rob Pelinka matapos ngang magtapos ang kontrata nito sa Atlanta Hawks. Magiging opisyal na nga siyang free agent kung saan pwede siyang lumipat sa Lakers at kunin ni Rob Pelinka ng walang isinasakripisyo. Mababa rin naman ang kinukuha nitong kontrata ngayon kaya makakatipid sila sa pagkuha sa kanyang serbisyo.